Morning. Hello guys. Yan, meron naman po tayo ditong uh, valued client na ating pong imimit na naman dito sa isang uh, lugar sa B G C guys. Ayan yung ating mga background view. Mga matataas na mga building ulit. Ayan guys. At, uh, good morning Lord. Salamat sa kalakasan na naman na uh, binibigay mo. Salamat din sa trabaho, Lord, na binibigay mo. At ayan, Lord, thank you. Ano po tayo ngayon? Uh, meron po tayo ditong uh, client na init. Opo. Tayo po'y sa Taguig City. Ano po? Ayan po. Kaya salamat po guys sa inyong uh, panonood sa akin pong live video ngayong umaga. Ayan, makulimlim guys, kaya maganda mag-ride-ride ngayon kasi hindi siya mainit. Ayan po yung ating background view. Oh, meron pa siyang, meron po siyang park dito sa gitna. Ayan po, yun yung ating pong mga view, background view sa mga nagtataasang mga building po. Yung ating pong uh, uh, background view. Ayan. <laughs> Sumisinyas yung mga, sumisinyas yung mga kapatid sa hanap buhay na mga kapwa rider. <laughs> Ayan, sumisinyas sila ng victory. Ayan. Yan po yung ating mga background view guys. Oh, nagtataas ang mga building. Saka meron siyang park sa gitna. Ayan guys, oh. Napakaganda itong view dito sa lugar na nadaanan ko dito sa Taguig City. Opo, dun sa mga may uh, pamilyar sa lugar na napuntahan ko, sigurado alam niyo to kung saan to. Ayan, yung ating mga background view. Ayan guys, mga magagandang uh, tanawin. Meron siyang park sa gitna. Ayan guys, kaya ang ganda ng lugar na napuntahan ko. Kaya yan, shout out ulit sa aking mga kapatid sa trabaho ng mga kapwa riders sa buong Pilipinas. <laughs> Ah, paalala muli mga kapatid. Ah, lagi magdala ng baon ha, baon na pagkain sa, para meron tayong ah, pampalakas ng katawan. Kung tayo po ay gutom, kay kakain na po tayo. Kahit saan, ako kahit saan ako makarating. Kung ako'y ah, nadatnan ng gutom, ah, kakain talaga ako. Ah, huwag, hindi ko inintindi yung mga ah, sasabihin ng mga ibang tao. Basta ako kakain ako. Yan. Kaya guys, ayan yung ating pong mga background view dito sa lugar sa Taguig City. <laughs> Yan guys. Kaya yan.
At ayun, daming mga sasakyan. Very busy yung mga kalsada rito. Yan po yung ating mga background view na mga nagtataasang mga building. At ayan, uh, salamat sa inyo lahat mga kapatid sa inyong suporta, patuloy na suporta sa aking mga live video. Ayan. At uh, iikot natin ulit ang ating pong camera. Ayan, sa mga gagandang tanawin na mga uh, park. Mayroon siyang park sa gitna. Itong lugar na ito sa napa, napapaikutan ng mga matataas na building. Ayan po. Ayan guys. Kaya, thank you. Dapat po sa patuloy na inyong suporta sa ating pong mga video. Ayan po guys. At ano ako ngayon? Uh, ang ano ko, ride ko ngayon is passenger transport. <laughs> Iniba, iniba natin yung ating uh, dating mga routine. Ah, kasi medyo hassle yung isa na ano natin, ah, yung ating isang app. Oh, kaya nag-switch tayo sa passenger transport. Yan. Yan. Nag-ano tayo, nag-iba tayo ng app. Oh, kasi yung isang app natin ay medyo hassle. Kaya ano tayo ngayon? Nasa passenger transport tayo. Ayun guys. Ayun mga nagtataasan ng mga building guys. Yung ating mga view. Dito po sa isang lugar sa Taguig City. Ano po, yung mga may pamilyar ito. Sigurado alam niyo itong lugar na to. Kaya thank you guys sa inyong panonood sa aking live ngayong umaga. Kaya salamat. Ah. <laughs> Sumisinyas na tayo ng victory. Ah, yan tayo. <laughs> Ayan, yung mga sumisinyas, yung mga kapatid sa trabaho, na mga kapwa rider ng victory. Ayan, yes. Victory tayo kay Lord. Yan yung ating pong live ngayon. Kaya salamat guys. Uli sa inyong mga mga kapatid na mga kapwa rider, paalala ulit mga kapatid. Huwag kakalimutan magdala ng mga baon. Oh, para meron tayong makain. Kung tayo po ay nagutom. Ako, kung sa, saan ako datna ng gutom, ah, kakain talaga ako. Hindi ko na inintindi, hindi ko iniintindi yung mga ah, tumitingin ng mga tao. <laughs> Basta kakain ako. Yan po yung ating mga background view. Ayan guys. At mamaya kakain ako ulit. Pag uh, hindi dinatnan ako ng gutom. Uh, pero pag na uh, meet na natin yung ating uh, Valued client ay okay na. Ayan guys, kaya salamat sa inyong panonood sa aking pong live ngayong umaga. Ayan, yung ating ikot natin ulit, yung, sika, yung ating camera. Ayan o, ganda ng mga garden dito guys. Oh, meron silang uh, park sa gitna. Yeah, ayan, yung ating background view ngayon umaga. Ayan o. Tataasan din mga kahoy. Punong kahoy yung ating mga nasa paligid. Kaya ayan guys, yung ating pong uh, background view na sa ating mga uh, video ngayong umaga, live ngayong umaga. Ating pong live video ngayong umaga. Ayan guys, kaya salamat. Yan po yung ating mga video ngayon. Nandito tayo sa isang lugar sa Taguig City. Kaya yung mga may alam nito, yung pamilyar nito kung saan ako, sigurado alam nyo ito. Ayan, mga nagtataasan ng mga building, yung ating pong mga background. Kaya salamat guys. Hanggang dito na lang ulit. Bye bye bye. And God bless us all. Bye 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 bye. Thank you.